Ano sira ng bike mo, te?
Wala na, sumabog.
Ah, flat? Ato te, meron akong pantapal dito, tulungan kita. Saan ka pa ba uuwi?
Ito mo, lapit na lang.
Halika te, tutulungan kita, tatapalan ko.
Ano yan? Sabog na yung ano? Yung gulong.
Hindi, akong bahala te, meron akong gamit. Doon tayo te sa may ilaw. Tutulungan kita. Ito, ayun oh, may ilaw oh.
Ano na yun, no? Wala akong pambayad, kuya.
Po?
Wala akong pambayad.
Ay, hindi po ako naniningil, Nay.
Vlogger min.
Kanina ka pa naglalakad, Nay?
Red town pa.
Baytown Angono? Hanggang dito sa Bangyad Taytay? Ang layo na pala nilakad mo eh.
Sabog na yung ano niyan eh.
Alin?
Sabog na.
Sabog na yung interior? Eto na, gagawa natin paraan. Ah, oo nga no. Laki na ng sira ano. Oh, butas na rin pala yung gulong eh.
Kaya nga po eh.
Ah, gagawan din natin paraan. Nagbike lang po kayo. Tapos, hanggang saan pa kayo uwi?
Yan pa sa, ano, sa MI.
Nahintay mo ako dito, Nay, ah.
Ah.
Ibibili kita ng ano. Bibili kita ng bagong gulong kasi etong gulong mo, sira na rin. At saka itong interior. Ano nga size na ito? 20 by 2.125.
Wala akong pambayad niyan, kuya.
Po?
Wala akong pambayad.
Ay, hindi po ako naniningil, Nay. Nay, saglit lang ay, bibili kita ng bagong gulong.
Sir, meron kayong ano? May tinda kayong ganyan na gulong, 20 by 125, tsaka interior.
Walang tao ron.
Ah.
Yung bilihan no, kailan walang tao.
Oo nga po eh, sarado kasi. Pumunta kasi ako doon, akala ko bukas pa. Wala kayong ano, sir?
Oh, kung gusto mo, segunda mano.
Segunda mano? Sige sir, pwede na yon.
Oh, kasama interior.
Kasi wala akong mabilan eh, sarado na lahat eh. Sige tay, pabili ako.
Ah.
Pabili po ako.
Eh, oh, halos bago pa yan.
Wala kasi akong mahanap na bukas na bicycle shop eh.
Ay, wala na nga. Pag ganitong oras na, wala na. Dito lang.
Oo.
Ano, may hangin pa yan, ha?
Magkano total, tay?
Ha?
Magkano po lahat?
250 nga. Sila ka mababa.
Eto tay, salamat po tay. Eto nay, naibili na kita. Ah, papalitan natin ng gulong. Pasensya ka na nay, natagalan ako ha.
Okay lang po.
Kasi ano eh, wala nang bukas na bicycle shop kasi gabi na. Eh, nakahanap ako doon sa may vulcanizing. Ah, second hand. Ayan, okay na nay.
Saan ka pa uwi, Nay?
Yan sa MI.
Dinadaanan ka ni NAS Venture, oh.
Dali lang nay, lalagyan natin ng lubricant yung kadena mo kasi makalawang na eh.
Langis. Si NAS Venture yan.
Eh, okay na, Nay.
Pinalitan mo ng ano, idol?
Oh, pinalitan ko kasi sumabog yung gulong niya eh.
Sabog na yan.
Eh, butas na rin yung gulong.
Sayang yung pandikit mo, idol, oh.
Eh, kasi wala. Palitin na talaga yung ano niya eh. Yung gulong.
Buti may reserva ka laging dala.
Sabog na. Ay, hindi ko reserva yan.
Binili niya.
Binili ko lang dun sa Cainta.
Ah, binalikan mo pa si nanay.
Oh, wala kasi umahanap na bicycle shop na bukas. Sa ano ko nakahanap? Sa vulcanizing shop. Eh, eto, tinanggal niya sa bike. Nay, testing mo lang muna para sure tayo na okay na.
Container mo ba, idol?
Okay na po.
Okay na ba, Nay?
Oo.
Ayan na, makakauwi ka na niyan.
Salamat.
Wala nga naman po, wala nga naman. Ah, Nay, ano ka, alcohol kasi puro grasa yung kamay mo eh.
Tinulak na po yan.
Ito na yo. Eh, mag-alcohol ka muna kasi puro grasa yung kamay mo eh. Konti pa, Nay. Kasi dudulas yung kamay mo sa manibela kasi may grasa yung kamay mo.
Sige po. Salamat.
Okay.
Salamat po.
Wala nga naman po, wala nga naman.
Ingat ka na, ingat ka na.